Minamahal niyo din siya katulad ko bilang tunay niyong anak. And salamat po. Mahal na mahal ko po kayo.
Yun po, Pa, Ma, sa lahat po, simula ng una na pumunta ako sa inyo. Binantayan po ako sa bahay ninyo. And alam ko po kung paano niyo inalagaan si Olive sa hanggang makatapos po siya. And pinapangako ko po na pagpapatuloy ko po kung paano niyo siya minahal. At lalo pa po siya mamahalin at magiging pagiging pamilya po namin. Salamat po.
Hindi mo masyadong kita yan.
Nandiyan na yan. Kasi ako man, hindi mo pabayaan si Uli. Lalo-lalo na, malapit na raw ang bakasyon dito. Lalo kita nandito kami, mama mo, saka yung mga kapatid mo. I love you.
Ayaw niya magsalita. Ayaw niya magsalita.
Ma. Umaga. Ngeni kasal ku, kaya si Papa. Pati naman si Kuya. Kaya, salamat. Salamat kekayu dahil makananu ke ragul na ngeni mag-asawa ku. At saka ikaw mu. Salamat king pagtanggap kang Olive.
Balu ku pu, mag-excited kayu rin ako, pero patuloy ku suporta. Ali ku. <laughs> Ala, pasalamat ku muna kang Lord na atyu kayu, at balu ku dinan, ay makapag. Thank you, I love you.
Ma, Kuya, thank you po keng egana and keng pagtanggap yu po kanaku. And ti-treasure ku la po retang egana-ganang sasabian yu kekami. Every time po na pumunta ku kekayu, ala pung aldo na didinan yu kami pung pangaral bilang mag-couple. And lagi ku la pung tatandanan deta. And salamat po keng wisdom na dinan nang Lord kekayu. And kaluguran na kayu po. Ita na po. Thank you po.
Congrats kekayung adwa ne. Itang pangarap yu na miyabe kayu, anggang kaya na kanya ng Lord. Nawa itang lugud king pusu yu, manatili ya, ampo itang respeto. Marakal kayu dalanan king bie yu, pero patse kayung adwa, miyabe, agyu ye itang dalanan yu, dahil kayabe yu king bie yu. Basta manatili kayu king piling ng Lord, kaya na ganang pagsubok, apagtagumpayan yu. Ing Dios ing kayabe yu, king kaya. I love you, mga anak.
Sige po, tayo tayo lahat. Manalangin po tayo. Pwede ho bang itaas ninyo ang kamay ninyo at parang inaabot niyo po yung mag-asawa, si Wency at si Oli? Let's all pray po. Makapangyarihang Diyos, manlilikha ng sansinukob, Panginoon at Manunubos, may akda ng pamilya at tagapagtalaga ng pag-aasawa, Lord, maraming salamat po sa inyo. Sa araw na ito, ang dalawa naming kapatid na minamahal mong lubos ay nagpasyang tanggapin ang kaloob mong pag-aasawa. Hinihiling po namin na pagpalain mo sila, Panginoon. Tulungan mo po silang maingatan ang kanilang mga pangako sa isa't isa. Gabayan mo po sila sa kanilang araw-araw na pamumuhay upang hindi sila magkamali sa landas na kanilang tatahakin.
Hayaan ang kanilang pamilyang bubuuin ay maging isang huwarang pamilya na ikaw ang Panginoon at sa iyo lamang lubos na umaasa. Tugunin mo ang lahat ng kanilang mga pangangailangan sa araw-araw upang lalo pa nilang mapatunayan na ang Kristiyanong pagsasama ay isang pinagpalang pagsasama. Lord, salamat po sa araw na ito. Ito po ang aming hinihiling sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen and amen. Sige, harap kayo. Doon sa tao. Mga kaibigan, mga minamahal, mga magulang, akin pong ipinapakilala sa inyo si Renzi at Olive Angeles na. Palakpakan po natin sila. Salamat po. Alright, you may kiss the bride many times. <laughs> O, kala ko lang kakantera. Sige, you may kiss the bride daw. Oh. Left or right ka? <laughs> Sige po, palakpakan natin sila.
Alright, so thank you so much. You may now take your seats. Ayan. So, palakpakan po natin muli ang ating bagong kasal na si Renzi and Olive. Ayan. Alright. So, while we are setting up po para sa ating pictorial sa mga sequence, alright. So, our waiters will be serving your pika-pika or ang ating appetizer. Okay? So, please just sit, enjoy, and relax. At habang tayo po muna ay magkakaroon po ng pictorial. And Olive's wedding. Thank you.
Okay, good morning po. At this point, we will have our pictorial sequence. So let's have first the newlyweds with the officiating minister, Pastor Bai.
Alright, so once again, habang siniserve po ang inyong appetizer, so you can have yourself po para sa ating photo booth. Ayan, so available na po siya. So you can have it po as your wedding souvenir. Thank you.
Okay, next, newlyweds with the principal sponsors. Sige po, lahat na po kayo. Ninong at Ninang. So once again, paging the bridesmaid or the maid of honor. Paging Miss Jonalie. Okay, now we move on to both parents po. Kaya na kayo po. Both parents po. Thank you, Dad. Mag-assemble sa entrance. The secondary sponsors and the newlyweds.
Ali kami salita. Ali kami salita.
We will now proceed to our reception. Ladies and gentlemen, please welcome our host for this occasion, Mr. Jaffer Narciso.
Good morning, ladies and gentlemen, families and friends. Welcome to Bex Function Hall, Capas, Tarlac, as the reception place of Mr. Renzi and Holly Angeles. Palakpakan po natin ang bawat isa. Looking good and looking so beautiful right this very moment.
Mayap a yabak pu kekatamu ngan at dakal pung salamat. At itamu ngan pu keni, sobrang magsaya tamu ngan pu. Alright? So with that, palakpakan niyo po ang inyong mga sarili. Alright? So thank you so much. And as we witness po kanina, ang ceremony po ng ating newlywed couple. Alright? So, at this point in time, alright, so my dear families and friends, and we thank the Lord for this opportunity na sama-sama po tayong lahat. Alright, so syempre, you know, let's